Good morning everyone! Matagal-tagal din po akong hindi nakapag-upload ng video. And kumusta na ang lahat? Kumusta na kayo dyan? Sa video natin today, gusto ko lang i-share sa inyo yung mga houseplants ng aking pamangkin dito sa kanilang bahay sa Canada. So, umpisahan na natin! Ito ang pinakaunang houseplant na gusto kong i-share sa inyo, money plant. Yan, fall na po dito sa Canada today. I mean, ngayong panahon na to. So sa labas, naglalaglagan na yung mga dahon ng mga puno. Pero buti na lang itong mga halaman sa loob ng bahay. Ayan. Ano pa rin sila, no? Fresh na fresh. So ito yung kanyang money plant. Tapos meron siya ditong oregano. Ayan, no? Oregano. Ayan, ang kanyang oregano. Meron din siyang fiddle leaf fig. Ayan, nandito lang sa sulok. Hopefully, hindi malaglagas yung dahon niyan. So, ito bagong lipat namin to. Kanina nandun sa may taas. Pero hindi kasi makaano na eh. Oh, kumbaga tumatama na tong dulo niya sa ceiling. Kaya linipat namin dito sa sulok. Yan, para maka-grow naman siya. Yan. Tapos dito, sa taas ng cabinet nila, ito yung mga halaman nila. Ito actually hindi ko alam kung anong pangalan. Oh, may mga natutuyong ano rin. Oh, sanga-sanga. Pero ayan oh, ang laki ng ano niya eh. Ang laki ng stem niya oh. Ang cute oh. Tapos meron din ganito. Hindi ko rin alam <laughs> kung anong pangalan nito. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung mga halaman din dito sa Canada, mga houseplants. Yung iba, parehas din ng mga halaman natin dyan sa Philippines. Ito rin oh, naglalagas. Hindi ko rin alam kung anong pangalan nito. Tapos, syempre ito, very familiar sa ating lahat. Madaming ganito si Mommy V sa Philippines, snake plant. Ayan. Ayan, ito yung isang klase ng snake plant na hindi ko alam ang pangalan. <laughs> Tapos meron siyang ganito. Ano ba to? Hindi ko rin alam eh kung ano yung pangalan nitong halaman na to. Ayan. Tapos ito, familiar din sa atin yan, San Francisco. Tapos meron pang isang snake plant dyan. Ayan. So itong mga to, diniligan ko kanina.
Ayan, biniligan ko sila para mabuhay ng tuloy-tuloy. Ayan. So, hindi naman nagkakalayo yung mga halaman nila dito sa halaman natin sa Philippines. Tapos sa kabilang side, ayan o, di ba? Parehas na parehas nung halaman ko doon. Lucky plant din yan. Yung golden pothos. Tapos ito naman yung ivy. Yung ivy. Nung una akala ko plastic lang yan. Pero tunay pala yan. Medyo mataas. Ayan o. Yung mga English ivy. English ivy. So there. Paglabas ko, isi-share ko sa inyo yung mga magagandang plants naman or trees na makikita natin sa labas. Para makita nyo din kung gaano kaganda yung mga kulay ng mga leaves ng mga trees dito pag malapit na yung winter season. So, yan lang gusto kong i-update, everyone. Thank you for tuning in. God bless. Bye-bye.